Nag-aantay ng kakainin. Muning! Ayun na. Psst. <laughs> Dami kong alaga, guys. Ayan pa, oh. Ayun. Nag-aantay ng kakainin. Ere pa. Eh! Tingin dito! Psst! Linga! Oh, tumo. Tumo. <laughs> Nagugutom na. Kinakain ko ng ano, isda. Ayan o. Nako! Nagugutom na. Ako nga, hindi pa kumakain. Tapos kayo, gutom na. O, ayun pa, dumarating. Lima, pito yung pusa na yan. Wala pa yung dalawa. Tira. <laughs> Nag-aantay na ng kakainin. Ewan ko ba't nandito ang mga pusa na to. Hindi naman sa akin to. Pusa ng kapitbahay. Ayan. Hmm. Eh. Ayan, naka-ano pa siya. Naka-post. Eh, yung isa. Eh, oh. Parang buntis yung isa. Ano? Tira. Yung dalawa na yan. Hindi naman sa akin yung mga pusa na yan.